Tara mga par, samahan niyo ako sa biyahe natin ngayon. Pag-out na pag-out mo sa aking trabaho ay nag-bis na ako para bumiyahe ulit. Bago tayo bumiyahe mga par, magdasal muna tayo. Yan dapat na hindi natin makakalimutan sa biyahe natin sa araw-araw. At dito na nga mga par, binabaybay ko na palabas papuntang highway. At doon na tayo mag-aabang ng booking. Shout out nga pala muna natin ang ating grupo, ang Move It Community Vlogger. Bago tayo magpatuloy mga par, ipasok natin ang intro. At dito na nga mga par, ramdam ko na ang umal ngayong gabing to. Kaya napakain na lang ako ng mani. At yun mga par, pinasukan tayo ng booking dito sa Concepcion Marikina sa may McDo.
Nice.
So, pinasukan niya lang ako ng booking mga par, mga seven na. At dito na nga lumapit na nga ako sa C S natin mga par. Ang booking nga pala ito mga par, papuntang Silangan, San Mateo, Rizal. At yun, nandito na ating C S na si Ma'am. Atid pala siya ng kanyang jowa. Sana all may jowa. Inahatid sa sakayan. At yun mga par, suot na siya ng helmet para kami ay umalis na. May hatid na natin siya sa kanyang paroroonan. At yun na nga, nagpaalam na nga si Ma'am sa kanyang jowa. At yun, sumakay na nga si Ma'am, pero may napansin ako. Mm. Oh, boy, inggit ka, no? At nakarating nga kami dito sa may Silangan, mga par. Ilang minuto. Ito nga pala namayan, nakatulog nga pala si Ma'am sa biyahe. On, sinabi ko kay Ma'am, nagre-record tayo. Kaya sabi, Ma'am, vlogger ka pala, sir, di mo ako ginising. Pinakaway ko na nga lang si Ma'am sa camera. Kaso nga lang, ang dilim. At siyempre, binigyan natin si Ma'am ng stick. Mindset pa, mindset.
Sana all.
At yun mga pare, inalat niya tayo dito sa Silangan. Kaya ito na pa yung big two fifty. Ano boy, nauhaw ka pa sa nakita mo kanina, boy? Kakahiga po nga pala sa sisto, may booking na. Ito at nga pala mga par, nasundo na natin ang pangalawa natin booking dito lang din sa Silangan mga par. Ang drop off nga pala ni ma'am ay dito lang sa may Marikina, sa may Nara Street, Concepcion. Tara mga par, ihatid na natin si ma'am. Oh boy, sugi na naman tayo boy, no? Marikina at San Mateo.
At pagkababa nga natin kay ma'am, may lumapit sa atin. Nagtanong kung naghahabal tayo. At yun, binook ko siya sa apps ni Move It. Sabi ko, i-book na lang kita, sir. Tsaka legal naman tayo mag maghabal, di ba mga par?
Paano masabi?
Bale, ang pera nga pala dito na sa tayo twenty-nine. Tara mga par, hatid na natin si sir sa kanya drop off location. At yun, mga ilang minuto, narating na namin ang kanyang drop off. Madilim na naman mga par, di na naman kami makikita. Dapat pala nagdala ako ng flashlight. At yun mga par, pababa na siya, binigyan tayo ng two twenty. Di ba? Ma-okay na okay. At syempre, nakakuha pa rin tayo pabalik, papunta naman to ng Q C. Buti nga lang, pinasukan pa ba tayo dito? Sineswerte pa nga si Boy at nagkakuha booking pabalik. Makakalabas din tayo ng San Mateo, mga par. Mm. Tara mga par, samahan niyo ako at hatid na natin si ma'am sa may kanyang drop-off location sa Q C. At yun, narating din namin ang kanyang drop-off. At yun, dumating na nga pala kami sa kanyang drop-off. Cashless nga pala ito mga par. Mm, eh ano pa nga ba? Palag-palag na yan, boy. Sa oras na ito mga par, ay nakakaramdam na ako ng gutom. Kaya naghanap na ako ng pares dito sa Q C. At dito mga par, natapos ko lang kumain sa pares. At pag-open nyo nga pala ay may booking na tayo mga par.
Ang galing! Ang galing!
Ang booking nga pala nito ay papuntang Mandaluyong. Hmm, ano pa boy, long ride? Tara, hatid na natin si ma'am sa kanyang drop-off sa Mandaluyong. Long ride boy. At yun, mga ilang minuto narating din natin ang Mandaluyong mga par. Ito na nga natin ibababa si ma'am. Eh ano pa, sakit na naman ang wet po ni boy. Yan ang gusto ni boy eh, long ride pa boy. Siyempre, another booking mga par, galing Mandaluyong papuntang San Juan. At yun, nakarating na kami ni ma'am sa drop-off location. Mm. Dito lang yan mga para sa Domingo. Pagkababa ko nga pala dito kay ma'am at may pumasok nga pala papuntang San Mateo mga parsa. Dahil gusto ko na talagang umuwi, masakit na ang aking wet po. At yun mga par, dumating na tayo sa San Mateo. Naihatid na nga natin ang last booking natin na si Sir. At yun mga par, hanggang dito na lang ang ating video. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo at i-follow at mag-comment kayo sa comment section mga par. Sa mga tunay na nagsusuporta at sulit kong followers, salamat.